Kasi ako lagi yung nag-
Yes, andito kami sa farm ng mga bilisong. Mangunguha kami ng mga buko. Kasi ang buko sa Manila is fifty pesos. Samantalang dito is free lang.
Yung sukat.
May sabaw!
Sabi ko nga ano, pulis ka o policeman?
Ayan, may sabaw na kami. Hi, Aye.
Hello, Aye. Painom.
Ah!
Ginagawa mo.
Hawak-hawak ko eh.
Oh no! Oh no!
<laughs> Ah! Sakit!
No, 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 no.
Ah, sakit!
A few moments later.
Oh, one, two, three.
Mama!
Ami.